So ayan binisita tayo ng kaibigan nating si Boy Kulot. Siyempre pag may bisita, kailan pa kainin natin kasi baka isumbong tayo sa mga kapitbahay na okay. pinabisita, hindi man lang pinakain. So ang ulam natin ngayon is kanin. Ulam, ulam kanin. <laughs> Tapos may ginawa ako eksperimento kanina yung tinatawag kong pares tinola. Opo. Okay. So tikman natin at titikman niya kung anong lasa. Masarap. Yan. Pares tinola. Yun first okay. time ko makatikim ng ang ulam ni Boy, ano, Wala nga. Boy, boy tonic okay. yeah, <laughs> Si Tornik pala nga. Ito pala yung partner ka si Tornik. Oo, oh, di ba? Bim Tinola to. Oh, yeah. Bim yeah, Tinola. Oh, Paris Tinola. Yeah. Kasi doon no, pa hindi nakakaroon na sa amin si Tornik. Ayan, ha? No? Si... Kasi... Purnic. Ay, kaya yung pangalan? Kornik. Kornik? Ba't yung Kornik? Ang lari na. Para. Ayan, so yan. Ayan, o. Ayan, o ayan. natin ang pagkain ngayon. Ang tawag niya sa luto na yan is Paris Tinola kasi may kapares ang kanin. Ayan kayo guys, titikman natin yung pagkain niya kasi ayan na, ayan na, kahit probinsya to. Nandito tayo sa probinsya ngayon. eh titikman natin guys, ha? Ang, yeah. ang ano nito, ang dekado okay, nito sa tinola ito. lang talaga. Pero ang pinakaiba nito, baboy yung ginamit. Yo. Imbis na manok. Yo. Kaya tinakas ko siyang pares tinola kasi ipapares ko siya sa kanin. Na, ngayon, nung tinikman ko, masarap. Ayan, okay. Ay, titikman muna na. Hmm. Parang nalayo ng na kamera mo Dito ka, kunti. Ikaw, baka nalayo. Hindi, kailan boses lang. Boses lang yung binabayaran sa akin. Ako po, bakit boses? Kailan kasama yung mukha? Ito na mo muna. Titik mo pa natin. Ito na ang lasa. Diba ano ako? Abang lasa ito? Oo. Oh, oh. Sara, no? Puro mo kunti. Hindi ka kita. Puro mo kunti. Kutsara to, kutsara to, Tim. Huwag lang lang siya talaga itong video. Bakit parang ako na ang nakikita dyan? Ikaw yung video eh. Hindi lang yan, nagsisolo ah. Ha? Hmm. Oh? Parang ano to pa? ah. Parang kakaiba to ah. Sigurad natin. Tabo, sarap. Hindi ko na yung may kulay yung buhok, kaya may dilid. Ano to? Experimental. Kasi alam mo naman, di ba? Uh, pagpupunta tayo ng ibang lugar, siyempre makakita tayo ng ibang luto. So, ito kasi napanaginipan ko to. Abang natutulog ako na nakadikwatro, 4, may naalala ako na luto na nakita ko sa YouTube. Gamit baboy. Hmm. kaya hmm. Kahit pa paano masarap. Kahit pa paano pa talaga, no? Masarap. Masarap naman. Okay lang. Tama yun kasi probinsya nung luto eh. ba? Diba? Naalala ko si, ano eh, si Kiana Ribs. Ganito ganito yung luto dati ni Kiana Ribs. Eh. Yung, ano, yung kumidyanting sumali sa Pinoy Big Brother. Ganito eh. Kaya lahat-lahat na kwento niya, puro kalokohan. Dito lahat, oh. Natikman. ba diba, malasa? bala, hmm. balat. Ang ingay ni Selbyo oh. dito daw. Kasi 'yung 'yung penalty spin ay kailangan mo talaga para pang pa. Sa dahil imbes na karne ng manok, karne ng baboy yung nilagay ko. Hmm. Ito ano 'yung ano, ito 'yung technique pag hindi ka na sarapan gagamit ka na ng cellphone. Ano niyo. Tama 'di ba? Hindi. Simple. Ano ba naman? Relax lang. Simple. Ito, ito, ito yung mahal ko eh. Hindi nga, sa so totoo, anong lasa? Hindi mo maanap sa krender yan, no? Oh. Parehas lang, parang yung tinulang malok pero baboy ang lasa. Yung? Gano, di ba? Tinulang binaboy. Yung, di ba? Tinulang baboy. Yung, yung hinahalap ko eh. Tinulang malok pero tinulang baboy pala ala. Eh, okay lang yun. Ang masarap pa dito, pinirito ko muna nang matagal itong baboy. Hmm? Nalagyan ko na sibuyas para man manunood talaga yung masarap. Parang ako. Oh. Huh? Natural na masarap. Wala nang laman, no? Masarap talaga. Ah, busog na nga. Pero pag niluto mo kayo ang gato, ay! What? Ano yan? Sisigaw naman si Waga. Ay! Tin tinulang baboy! Oo, oh, tinulang baboy. Ang bala, inaharap yung manok. Gusto mo yung may, ano pa Yung may kasama pang kuko. Hindi, <laughs> kasi di ba yung manok ginawa nila, sinigang na manok meron din. O, yung sinigang manok. De, gumanti yung baboy. Oo, oh, ganun pa yun. Sabi nga, ginagamit niya ako sa sinigang ha. Hmm. Gaganti ako, gagamitin ko kayo sa tinula. Ayan na. Ako pa yung nakaisip niyan. Ngayon, kung sino mga nakaisip dyan na lutong ganito, Parang ako nang gaya, pero para sa akin ako yung nauna Kaya nga nagulat ako dati sa Japan eh, nagluto ako ng sinigang na manok. Sabi mm -hmm. ko, ay mira balang lang sinigang na manok. Mm -hmm. Akala ko si sinigang na baboy. lang niya, niluto sa ko puta, puro puro manok pala. Parang gano'ng sinigang manok. Yung pala yung ibig e, sabihin nila yon, sinampalokang manok. Mm -hmm. Kaya parang sinigang iniba eh. iniban nila yung, yung ano, pinto. <laughs> Yung yung gamit doon yung ano, yung mismong sampalok, yung dahon. Yun. Oh, yun. Kaya pag kinain mo ano, hmm. sobrang diba? parang lata, di ba? Sa lahat ng kikita niyo na rin niyo, sinampalok pa, sinampalok ang manok. Hmm. Yung pa yung babirita diyan sinigang ng manok. Pero ano, na iba ko iisip doon. Ah. Sabi ko, ito ano? Masarap po eh. Ito, tinulang baboy. Hmm? Pero tinawag ko siyang tinulang pares para kakaiba. Oo, oh, tinulang pares. Kasi o, lagi diba? tayong, lag, tayong kumakain ng pares. Muli kaya, ba nga? Kaya, nakakasawa na kasi yung pares. Kaya gawin natin sin ano, pares. Sinigang pares na baboy. Iba naman yung manok, di ba? Sinigang na pares yan. Kaya ganito. Saka ang maganda doon, medyo hilaw yung kanin. Hmm? Hmm? Yun nga. Yun nga dapat ang sasabihin ko pero pinigilan ko eh. Na, naramdaman ko eh. Paya okay lang yan. Matutulad din sa chat. Magiging igit din yan. Ay, ko Ah, Lalo ang sinasabi ko. Lahat ng bibisita dito, hindi man ako mayaman. Pero pagdating naman sa pwesto, laki oh. Hindi pang matulog. Diba? Eh, malaki na nga. Puri wifi pa. Saan pa? Diba? Mm -hmm. mm -hmm ba? O di ba? Ayun, may kalat kahapon na rin na sa ubos ko. Munti na ako ma... ma ano? Maigit? Mapilayok. Ma, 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 ano yun tawag nun? Oh, magbabalik ako ha. Ah, kasi tapos...